Tweety Bird!
Hello, madlang people from Miss Q&A and Face to Face. Kung may kaaway ka, maghanap ka para maisalang kita sa Face to Face.
Face to face, kaya po tingnan nyo, kamukha na po niya si...
Karla Estrada. Okay na?
Yeah! <laughs> Mga karambola, ayan, gusto ko lang magpasalamat ngayon kay Madam Hiwaga at kay Tweety Bird dahil kahit ang lakas-lakas ng ulan ay lumusob sila ng Floridablanca, Pampanga, para masukatan si Madam Hiwaga para sa kaabang-abang na pasabog namin ngayong Tuesday sa ano tawag doon?
Unang hirit.
Unang hirit.
<laughs> Sa unang hirit. Yes! Dahil si Madam Hiwaga ibang level na dahil unang hirit na ang kanyang eksena sa Tuesday.
Yes, unang hirit po, hindi huling hirit. Dahil ang huling hirit, masama po yun.
<laughs>
<laughs>
Madam Hiwaga, napakasaya kasi sa TV lang kita, sa social media kita nakikita.
Opo.
At isa sa mga nasabi ko dati talaga sa sarili ko tsaka sa mga kaibigan ko, gusto ko si Hiwaga.
Ay, thank you.
Kasi hindi siya parang napakabait ni Hiwaga.
Thank you talaga, thank you.
So, yes! Pati pala sa personal, napakabait ni Madam Hiwaga.
<laughs> Oh, naiyak naman ako.
Palakpakan natin si Madam Hiwaga.
Maano kasi ako eh, mababaw yung luha ko.
Mababaw yung luha. At saka yung mata niya, kita mo, mababaw din, no? <laughs> Mababaw ang luha niya.
Madam Hiwaga, thank you. Ba't kayo naiiyak po?
<laughs>
Thank you. Madam Hiwaga, ilang taon ka na po?
Ako, 42.
Sweet 42.
Wow.
Kailangan mayroong ano, mga sweet 42, ganun.
May tanungan ng edad ah.
Hindi halata ang 42 sa inyo, madam. Ako 35, pero mas mukha na ang bulok. <laughs>
Hindi, sweet ka rin.
Sweet ano?
Ito sweet 42. Sweet potato ka. <laughs>
Tapos ikaw, Mi, sweet ka na, di ba?
Ha? Sweet din
Sweet
Anong sweet?
ako.
fries.
Ha?
Sweet fries.
Sweet fries!
Sweet corn. <laughs>
Ah, sweet corn ba?
Kamusta naman po ang biyahe dito sa Floridablanca?
Ah, actually, ano, hindi naman pala malayo. Diretso-diretso yung biyahe namin.
Oo.
Pero Madam Hiwaga, may tanong ako, kailan ka nag-start magpares?
Kaya sabi, alam mo, yung kwento ko talaga, ang haba, ang hirap na pinagdaanan. Nung nag-start kami, meron kaming kaldero na malaki. Lugaw pa lang yun na may kariton siya, tulak-tulak lang namin.
Tapos ganito din yun siya kalaki.
Madam, naiyak ako. Sobra.
Ganito pa lang daw yung kalaki, nag-start siya. Tapos ganito rin siya kalaki dati.
Kasi alam mo, Madam Hiwaga, bago mag-pandemic, 11 years ako nagtitinda ng goto tsaka mami. Tapos yung sinabi mo sa akin, nag-start ka ng kaldero, ganyan.
Mm.
Nag-start kami din ng nanay ko, hindi ko makakalimutan, yung mama ko. Wala kaming gas.
Siya, gas?
Mm.
Oo, walang gas. Ang ginagawa namin, nagsisibak-sibak